Hello mga abiyan, ari o oh, nagalinis, malinis ko isda subong nga uh, ugto. Kay amo ni siya amon sudan nga nga panyaga. Pero natingala lang ko din mga intay, Nga nagtinlo lang ko din sang isda. Pero lang tawa nyo balang ako nga itsura o. Oh. ko na din sang ako nga mga kabuhi. Halin sang una. Sang wala pa ko na monetize sa YouTube. Pertigid kapigado sang, sang ako nga kabuhi bali gina ano ko na di sila gina say, say ko na sa akon nga utod sa akon nga hinablos gina ano ko gina sila gina encourage nga mag upload gina sa mga video Sang sa video sa reels kag sa youtube kay hambal ko sa ila dako gid ang mabulig sa youtube kag sa reels so natingala lang ko di mga inday nga naga limpyo lang ko sa isda pero natingala kong agulpe lang ko din naghibi kay kabalo ka mo mga inday super so emotional gid si si lola nyo ari nagatinlo ko sa isda pero nagatulo na na ang akon nga luha kay nadumduman ko naman ang akon nga mga naagian sa kabuwi nga pertigid ka pait mga inday ara nagkadlaw nako ko kay ko nga siling ko ay nano nga ang Naghibi na ko, nagtinlo lang ko din sa isda, tapos naghibi na ko, lantawan nyo bala mga inday kay padayon ko yapon nga naga istorya sa ila may hibi nga dalakadlaw tears of joy na siya mga inday nga siling ko bisan paano sa una nga mga pagsikripisyo ko sa akon nga kabuwi bisan paano subong nakagawa-gawa na nga bisan paano makabakal na sang isda pag makasudaan na sang insakto nga hindi gidlain sa una nga bisan utan halusan nga hindi ko makabakal ang amon permi nga sudan noodles, uga, mulang ga lang dali ko bakal so subong kung sweldo ko sa youtube ari nakabakal ko kagapon sang ista putang ko ni mga inday sa ref para gintindogan ko na gid kay ang mga himbis kung di ko magtindog daw sa ulo ko gakadutanan kung nagapungko lang ko anyway mga inday uh, table ni siya gali sa lamisa ni siya nga ginakanaan namon. So, dari lang ko nagtinlo, naghimbis, wala ko sa kusina, kay arad da ako ng magulang, nga magulang, nagapungko ko, kagyotay nga, isto-istorya, sa kabuhi, kung ano ang dapat tinuon. So, dala na lang like, guys, sa otod ko, nga kung ano ang dapat tinuon, sa amon nga pagpangabuhi. So, arap mga inday, padayong ko dyan po nga tinlo kay ready na na siya karon panyaga Malutoon ko ni paksyo o completo. wala ko pa ni nabalaan kaya dapat nami gini siya tani nga isda sa bawan kaso lang uh, wala naman ko sang inubot uh, mga utanon kaya ang kagapon nga ginbakal ko sa market gusto lang ginbutang ko lang sa ano sa amon um, nga ging panyapon nga swims We, uh, sinigang swims kagabi So, arap mga inday, ginaslice ko para nga uh, hapos magkuha sa inaiya. So, careful lang, gid, lola sali, ha, kay ginagaw. Wala mo, wala wala na ko galantaw sa akon nga nakamot. Sagay na lang ko istorya sa akon magulang, pero bisan uh, pa ano malipayon ang kabuhi, bisan kung kisa, grabe nga mga struggle, grabe nga mga pagtilaw, pero, ang akon nang ng nga kalipay mga inday na manog abot ang sweldo sa akon nga YouTube na dira na ko na ambay ko thank you makabakal naman kami ni sang amon nga pagkaon sang isda sang sang bugas ate kay na sa YouTube kagapon so ara nakabakal sa isda kag ka sa ka nga bugas kag sa akon nga baboy so amo na subong kung basi matingala ka mo kung ano ang ginawakal ko samtang nagalimpyo ko sa isda ginasaysay ko na di sa otod ko ang akong nakabuwi sang time nga nga nag-air na ko, nag-income na ko sa YouTube ko. So, dako gid ang akon nga pasalamat kay kay YouTube kag sa Ginoo kag sa mga viewers ko nga todo support sa akon. Kag diri man sa Facebook ko, uh, tani pa lang nang gid kamo nga magsuporta sa akon nga Facebook account sa akon nga please paki-follow din sa akon nga Facebook kag sa akon nga YouTube paki-subscribe man kay para gid ni hindi lang para sa akon nga kabuhi hindi lang para sa amon sa mga bata kundi ang handom ka dumot ko gid is makabulig ako sa akon ng mga mga utot nga nagakinang lansing bulig ara kin pakita ang isda nga limpyo na ready to cook na siya guys tinlo na siya thank you for watching mga inday thank you thank you gid sa inyong uh, padayon nga pag support sa akon sa padayon nga pag lantaw nyo sa akon nga video thank you for watching god bless you all guys thank you thank you pagkatapos ini mga inday malakat naman ko sa tangkal para sa pag pakaon sa akon nga mga baboy kay nagaurawik na sila thank you for watching god bless